Kailan nga ba magkakaroon ng slot dito sa GrabCar? Every year nga ba nagkakaroon ng slot dito? Kailan maglalabas ng slot ang L T F R B? Yan yung pag-uusapan natin sa video na to. What's up guys? Another day na naman, another video na naman tayo. So sa video na to, pag-uusapan natin kung tuwing kailan nga ba naglalabas ng slot si L T F R B para makapag-apply kayo dito sa GrabCar. Pero syempre, bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin, uh, please subscribe and i-click nyo yung notification bell para updated kayo sa mga videos na ginagawa natin. Nga pala guys, uh, maraming video na ginagawa tayo. Uh, naglalabas tayo ng mga videos uh, regarding sa income, uh, monthly income, daily income, weekly income, and sa mga update na nangyayari dito sa GrabCar, and mga requirements and mga tips kung anong gagawin para makapasok dito. Kaya mas maganda naka-follow kayo sa Uh, YouTube channel natin para mabilis nyo ma-access yung mga video na nilalabas natin regarding sa Grab platform. Nga pala guys, mayroon tayong TikTok account and Facebook page account na Buttered Husband. I-follow nyo na rin dahil naglalabas din tayo ng update doon regarding sa Grab platform. Nga pala guys, uh, sa may mga katanungan dyan, huwag kayong mahiya mag-comment sa mga videos natin dahil sinasagot natin yan pag may oras tayo. And nga pala guys, gusto ko lang pasalamatan yung mga taong nag-member dito sa YouTube channel natin. Uh, yung membership, ito po yung may bayad dito sa YouTube channel natin. Eh, ang payment is, alam ko, ninety-nine pesos. So every month sila nagpe-payment. Nga pala guys, hindi nyo naman kailangan gawin yan, pero nagpapasalamat pa rin ako dun sa mga nagbabayad ng membership. Uh, maraming maraming salamat sa inyo dun sa uh, silver member natin na uh, nag-effort pa talaga kayo para magbayad. So para syempre mauna kayo dun sa mga video na nilalabas natin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yun na nga guys, tatalakayin natin kung tuwing kailan nga ba naglalabas ng slot si L T F R B. So disclaimer lang guys, sa video na to, uh, hindi po ako taga L T F R B, isa po kong Grab car driver. Ang ipapakita ko po sa inyo yung mga schedule ng mga nakarang taon kung kailan, kung tuwing kailan nga ba nagkakaroon ng slot dito sa L T F R B. Pero syempre guys, hindi ibig sabihin niya na same uh, date pa rin ngayong taon. Si L T F R B pa rin yung nagdi-decide uh, ng slot kung kailan nilalabas. Uh, and kung ilan yung mapupunta doon sa mga T N C, si L T F R B ang naglalabas niyan. So ang i-discuss ko sa inyo yung mga nakarang taon hanggang last year, uh, kung tuwing kailan nga ba sila naglalabas ng announcement na mayroon ng slot and pwede na kayo mag-apply sa Grab or sa ibang platform. So Mag-start tayo. Uh, ito kasi yung memorandum ng L T F R B. So ito yung mga listahan na nilabas nilang slot. Uh, ito ay simula nung year twenty twenty-two. So after pandemic siya, dahil nga nung pandemic maraming uh, nawalan trabaho, maraming hindi na bumiyahe, maraming nahatak na nasasakyan. Kaya naglabas na si L T F R B ng slot dahil kinukulang na nga yung demand dito sa Metro Manila. Ito na nga, start siya nung April twenty twenty-two. April twelve, naglabas si L T F R B ng slot na seven thousand eight hundred seventy slot para sa N C R. Sumunod na slot ay year twenty twenty-three na. So take note guys, nung year twenty twenty-two, uh, isang beses lang naglabas ng slot si L T F R B. So yung sumunod na slot niya ay uh, April five, twenty twenty-three. So kung makikita nyo, parehas April. So dalawang magkasunod April, uh, naglabas siya ng slot ng ten thousand three hundred. So ako nga dito ako nakapasok nung April twenty twenty-three. So dito uh, isa tayo doon sa ten thousand three hundred na slot na nilabas ni L T F R B. So isa tayo doon sa mga nakapasok. Uh, sumunod na slot uh, ay nung August eighteen, twenty twenty-three. So nung twenty twenty-three, bali dalawang beses siya naglabas ng slot. So nung August uh, twenty twenty-three, naglabas siya ng ten thousand two hundred. And then yung sumunod naman na slot ay lumabas nung twenty twenty-four na. Nung year twenty twenty-four, uh, nung March, nag-announce siya na maglalabas ng ten thousand slot. Pero itong ten thousand slot, uh, ang alam ko, hindi ito natuloy. So na-postpone to and nilabas nga to yung ten thousand slot ay nung August, naglabas sila ng five thousand slot and then nung nakaraan, nung November eighteen, another five thousand slot. So kung makikita nyo, uh, hindi pare-pareho. Uh, minsan naglalabas sila ng isang beses sa isang taon, minsan dalawang beses sa isang taon. Siyempre, tinitimbang yan ni L T F R B doon sa demand and doon sa supply. So kung maraming driver din naman kasi, eh, maraming sasakyan sa kalsada, hindi rin naman maganda yan sa economy and hindi rin maganda yan sa ating mga driver dahil pag sobrang dami natin ay posibleng wala na rin tayong kitain dahil nga marami tayong maghahati-hati kung kukunti lang yung magbubook dito sa Grab or sa ibang platform. So take note guys, yung nilalabas na uh, slot ni L T F R B, pinaghahati-hatian pa yan ng mga T N C company. So hati-hatian na nila Grab, InDrive, Joyride, uh, Pick Up. So hindi lahat yan mapupunta sa Grab. Kaya kung mag Kaya magtataka kayo, ang bilis maubos sa Grab dahil nga sobrang dami nakapila sa uh, Grab na gusto makapasok dito.
So kaya ang iba sa ibang T N C na sila uh, nag-a-apply para mabilis sila makapasok. So sa mga may sasakyan na, uh, yun yung mga buwan, uh, abang-abang kayo, magantay-antay lang kayo ng announcement ni L T F R B. So kaya maganda naka-follow kayo sa YouTube channel natin dahil mabilis tayo mag-upload pag mayroong slot na nilalabas si L T F R B. Tapos i-follow nyo na rin yung Facebook page account natin and TikTok account na Buttered Husband para mabilis kayo. Pag mayroong slot, mabilis kayo makapag-apply. Again guys, doon sa mga wala pang sasakyan and balak pa lang kumuha ng sasakyan, so kung yun lang yung pinagkakakitaan nyo, ang inaasahan nyo ay sa Grab lang, ang suggestion ko, wag muna kayong kumuha. Pero yung doon sa may mga sasakyan na, so ang gagawin nyo, mag-abang na kayo ng slot. Ngayong taon, hindi pa natin alam, ngayong twenty twenty-five, hindi pa natin alam kung kailan magkakaroon ng slot or kung magkakaroon pa ng slot. Uh, dahil nga hindi pare-pareho, minsan isang beses lang sila naglalabas, minsan dalawang beses sa isang taon. Kaya doon sa may mga sasakyan na, abang-abang lang kayo. Diyan na yan, wala na tayong magagawa, abang-abang kayo. Kailangan mabilis kayo pag mayroong, pag mayroong slot, uh, mag-apply kayo kaagad. Kaya maganda, ihanda nyo na kaagad yung mga yung inyong mga requirements, kailangan naka-ready na kaagad. And then doon naman sa nagbabalak pa lang kumuha, kung wala po kayong panghulog, kung yun lang aasahan nyo, ang sinasuggest ko, uh, wag muna kayo mag-apply dito sa Grab. Pero kung mayroon naman kayong pera, kaya nyo naman mag-antay kahit isang taon or dalawang taon. So, pwede naman kayo kumuha ng sasakyan kung may panghulog naman kayo, kung hindi lang uh, inaasa nyo dun sa uh, para makapasok sa Grab. So pwede naman kayong kumuha. Pero dun sa mga aasahan nyo lang na makapasok kayo dito sa Grab, so posibleng matatagalan kayo. Hindi natin alam kung kailan sila maglalabas. So posibleng hindi ngayong taon, posibleng next month na pala, posibleng next year na pala sila maglalabas uh, ng slot. Kaya may papayo ko sa inyo, lagi kayo magsubaybay sa mga news na nilalabas ni L T F R B. Kailangan naka-follow kayo sa Facebook page nila. So or kung sino man yung mga pinapanood nyo na makakapag uh, na mapapagkatiwalaan na naglalabas ng mga news pag mayroong uh, slot. Or syempre dito sa atin, sa channel natin, uh, pwede kayong mag-abang dahil mabilis tayo mag-upload pag mayroong slot na nilalabas si L T F R B. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panood. Sana uh, huwag kayong magsawang manood sa mga video natin. And asahan nyo, marami pa tayong ilalabas na mga video regarding dito sa Grab platform. Maraming maraming salamat guys sa inyong panonood. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.